Yeah, good afternoon guys. At uh, kami maghahatid na naman ng estudyante. Okay, ayan. Siyempre, bago tayo lumarga, pakita ko muna mga kasama ko. Chris Mario, Austin, at ang aming kinder.
Morning.
Oh guys, let's go!
Let's bolt in!
Abangan nyo guys, pagbalik namin, sigurado.
Kakain na.
Kakain na kami, tanghalian. Ay, sorry. Sabi nga huwag tumakbo kapag may estudyante sa gilid. Pag ganyan guys, may mga estudyante sa tabi mo, huwag ka muna umabante. Kaya maapakan yung mga paa niya, mga luya ng monitor. Uh, maipit.
Tagal naman ang monitor na yan kasi.
Oh, yan.
Ilan, ilan na eh.
Yan. Kaya pag kayo na eh, wala nang tao sa gilid, kaya pwede na tayo lumarga.
Ah, wala na.
Tara, let's go. Seatbelt.
Let's go eh, naunahan ka pa.
Siyempre, napauna ko talaga yan. Kakana-kakanan yan eh. Taba na. Kung bumalik pa, kulang. May iniwang isa. Ayun, yung monitor niya, naiwan. Ay, wala pala. Abante na uli.
Hmm.
Kuha natin yan. Pagka, kasi pag pinapawan natin, pag mga senior citizen, kailangan, ano, priority yan eh.
Kakaliwa yan. Hmm.
Sa mga pila nga, tulad ng sa supermarket, kahit saan mapunta yan, nauuna lagi yan. Pag mga senior citizen. Ayan, bibilis nila guys. Ayan na, panoorin nyo.
Ham na naman?
Ham. Oh, ham na naman. Ayan, eh.
Ha?
Sabi ko kasi yung ham sa bahay, nagugulong-gulong lang dun sa mga ilalim ng upuan.
Sa ilalim ng lababo.
<laughs> Nakita ba nagulong?
Sa ilalim, sa ilalim ng kama.
Oh. Oh, sabi natin dito itong mga to. Yan, yan, yan yung ham natin, yan. Ulam natin yan. Kaya lang.
Ano pa, nanganganak ang hamo sa ilalim? Kagugulong?
<laughs> Gulong-gulong yung ham dun eh. Oh, isang buwan ng puro ham. Hindi na ubos-ubos eh. Ano yan?
Nanganganak kayo no? Baka nag-iitlog yun doon sa ilalim. Kaya gumugulong. <laughs>
Gumugulong eh. Kuha isa lang nagulo. Pag, pagkuha mo, dalawa na. Ayan. Guys, ang kami guys.
Pwede na patay, patayin yung pato mo ah.
Oh, patay mo yung alaga ko yun.
Ha? Ano gagawin mo doon?
Alaga ko yun.
Matatandain mo gano'n yon.
Oo. Oh, eh.
Ha?
Oh, alagaan ko hanggang sa tumanda yun. Pag, pag namatay naman eh, bibigyan ito magandang libing yun eh.
Eh? Ang inang ayop na yan.
Meron na nakalaan na yun boy, katabi ng pusa ko, di ba mayroon, may ano na libingan na sa tabi ko. Tabi ng bahay, nakatiles pa yon.
Ah.
Yung aso ko nung ano, yung chitso ko. Ngayon, may susunod dyan, sa tabi lang doon. May pangalan pa yon. May date kung kailan siya natsugi.
Ay, may pato na yun. Pag namatay, bayaan mo na lang mamatay, tumanda.
Oo, oh, tumanda naman siya. Hindi, mangingitlog pa yun eh.
Nangingitlog na ba?
Hindi pa, wala kang pares. Palaki pa rin yung pares niya.
Paano? Paano? Lalaki yung ano doon? Ah, yung, yung,
Oo, lalaki, malaki. Di ba bumili tayo, Austin? Bumili kami ni Austin ng isa. Ngayon, ganyan na kalaki. Yung pinakita ko kanina.
paano mo na alam?
Ganyan na, two or three days lang yan eh.
Paano mo nalaman lalaki yun?
Pag lalaki kasi, oh, yung binili natin, yung huli.
Babae, di ba? Babae yun. Yung binili mo.
Iba ang kulay, iba ang kulay ng babae.
Yung binili niyo huli, babae.
Yung barako kasi yung nasa akin ngayon.
Yung malaki mo na, barako yun.
Oo, pagka yung nakulot ang buntot sa likod, yung ganyan, barako yun. Alam mo naman pagka ano eh, di mo ba alam kung paano yung babae lalaki doon?
Hindi.
Pagka ipuhay mo yung, ipuhay mo yung ano nun.
Dede.
<laughs> Di, di, di ka naman. Ipuhay mo yung ano, dibdib, yung ano na, yung may ano niya.
Uh, akala, matulis ang dibdib.
Ano mo? Oo.
Bokbok.
Hmm.
Oo.
Akala ko, tingnan,
Hindi, hindi tulad ng babae yan.
akala ko, tingnan mo kung may pepe.
Oo, uh, ano, kailangan mo pang ano, salatin. Babae hindi na kailangan, kita-kita mo na yan.
Papatungin mo yung isa, tingnan mo kung may balabas na barina. Lalaki yun.
Ang laki na nung isa eh. Dito namin nabili yun eh. Ano, dumaan dito yung ano, nagtitinda, naglalako. May tatlong ano pa lang, tatlong araw pa lang. Kala ko hindi mabubuhay eh. Ay, laki na boy eh. Ayun na oh.
Malaki na?
Oo, oh, laki na.
Nice ah.
Eh, kasi para para mangitlog. Para hindi na bili ako ng bili ng itlog eh.
Dapat ginawa, ginawa mo siya swimming pool doon.
Meron. Pero si Mim, dalawang styro nga yun eh. Nasisid siya, labas sa kabilang styro eh. Gagawin ko, pagka i, ano, sa bubong namin kasi daming lumilipad ng kalapati, gusto ko makadagit yun eh. Minsan one time ihagis ko yun eh. Ano?
Papali pa lang kalapate.
Alin?
Oh, para yung paghagisan ko yung mga, ano din, pulutong yung kalapati, pag lumipad, umikot sa bubong eh.
Ah, eh, eh, iyan mo, ihagis mo.
Hagisan ko ng pato ko.
Ah, pato.
Oo.
Ah, ayos nga yun.
Kaya kung hindi sumama lahat yun.
Dadagitin mo?
Oo. Yung singsing ng kalapati ko noon, hindi ko na ilagay sa ano? Dun sa nauna eh, no?
Mm.
Oo, naunahan. Kaya iba pag nauna ng darag, iba? Uh, takot na agad.
Mm.
Yes, ah.
Bagal mo magtaas.
Bago na naman. Laging bago yung gwardiya rito. Parang bago-bago.
Kaya dito ko iniikot para shoot agad. Unang atin ng kinder natin. Oh. Ah, si Pismaro kasama ko. Uh, sumasabay sa akin to kasi sabay kami kakain naman pagbalik. Kaya lang, delikado rin ako dito eh. Kasi minsan, baka mamaya pag nahuli ako, sigurado. Walang seatbelt eh, kasi marunong mag-seatbelt. <laughs> Kung nagkahulihan eh, ako mayayari dito eh.
Paano mag magkakahulihan dito eh? Loob na ng Camellia to.
Nung kami na, nag-ooperation sila rito. Alam mo ba?
Ah, dito sa Carson.
Colosseum.
Sa Carson?
Colosseum. Nadaan tayo dun eh.
Eh, mamaya. O, tali ko na sa leg ko.
Oo. <laughs> Papalamig lang to. Kasi mamaya, uh, sarap kasi ng nilutong ulam nito.
Papagutom lang.
Pagutom, uh, pagutom. Isa na lang guys, Town and Country. Muna tayo. Ayan guys. Uh, kahati lang namin na aming last kinder namin. Ayan. Ang bilis nga lumabas. Ay dati matagal lumabas yan eh. Galing.
Oo, nasa labas ng tunnel eh.
<laughs> Siguro nakaano na. Inur inurasan lang talaga kung anong oras ang dating kaya nakapaghanda. Kaya pagdating namin nakalabas na agad. Lumapit na sa ano, sa gate. Kaya ito na, babalik na kami. Kakain na kami. Anong dala mo ulam boy? Anong niluto mo?
Fried chicken.
Fried chicken! Akala ko ba may sabaw? Yung sabi mo kanina, talbos ng ampalaya.
Yun, meron din.
O yun, masarap yun. Marami sabaw?
Meron. Naka-fried chicken.
Sabaw nga masarap dun eh. Inuukay. Gagawa ng balon?
May daan pala dyan eh. Pwede pala dumaan dyan bukas eh.
Saan? Oh.
Doon sa gate.
Oh, yan guys oh. Ang, ang tawag dito? Rino Dam. Ayun ay ito yung ito yun. Uh, uh, puro na lang damo. Kangkong. Paano tayo makapangisda dyan? Paano tayo makapamingwit dyan? Wala nang isda ngayon yan.
Yan bako yan, ganyan na lang yan.
Ganyan na lang. Mga pira-pirasuhin na lang yan. Tagal na hindi ginagamit yan. Walang operator. Wala pang bayad sa operator. Baliktad kasi. Dapat yung kanto nila, lalagyan nila ng ano yun, ng salamin yung bilog.
Para masilip kung may parating. Tulad niya, no? Blind spot, oh. Minsan sa gitna, may tumatakbo dyan gitna eh. Para akala mo siya lang nadaan eh. Akala niya one way siguro. Dire-diretso sa, sa gitna eh. Pag, pa, oh, minsan dito na siya.
Dito?
Napapreno ako bigla dyan. Ano kako alam na ito? One way? Sulo niya daan? Wala kasing hati sa gitna eh. Ayun guys, at uh, sige. Uh, tingnan namin. Tapos na na. Hatid namin ngayon. Mamaya na uli. Sobrang init, kaya kailangan natin takpan. Itong harapan ko, tinatakpan ko to. Kasi sobrang init dito sa loob. Pasok yung araw. Boy, huwag kang bubuksan boy ha. Yung cellphone ko.
Ano, boy? Oh, wala mo. Uy, ako longganisa.
Guys, kakain muna kami guys. Kain muna kami. Madam, kain muna kami.
Oo, pag lumabas yung senior, hindi mo kumakain na.
Anong oras ba? Anong oras labas nun?
Ano kaya mo, alas dose pa yung gagala pa yun, may jowa dito. Okay lang yun.
Bye guys, kakain muna kami.